Ay. Yan mga aking mga alaga dito sa bahay. Ayan si Husky. Ito man si Oreo. Oh, yan. Wala ibang ginagawa yan dito sa bahay. Kain lang ng kain. Hindi man sumasama sa paglalako ko. Pag sumama sa paglalako yan, may kapalit yan. Hotdog naman yan. Hotdog, liempo, lechon manok yan. Yan si Oreo, oh, ang arte-arte. Yan si Oreo. Ito naman si Husky. Sabi niya, putang ina, ako hindi binibigyan, imported ako, itong local. Pinapakain. Tapos sa akin, kanin lang. Oh. Yan. Kumakain ng ano yan, boy. Yan, oh. Yan. Ito, si Oreo. Sos, napaka-arte nitong pusa na to. Kala mo, artistahin. Ito naman si Husky, oh. Sos. Wala nang ginawa sa bahay. Puro kain na lang. Yan, ang aga-aga. Di mo nasama sa paglalako sa akin. Pag naglalako yan sumama, may kondisyon yan. Pag nakakuta kami, lechon manok yan. Grabe mga pusa na to. Kinakain, lechon manok. Ayan, oh. Si Oreo. Tapos yung amo ko, yung amo, kanin lang, kaning bahaw. Ito, oh, bahaw lang kinakain ko. Ayan ha. Pakabait kayo ha, kasi maglalako na ako ngayon. Dito lang kayo sa bahay ha, huwag kayo mag-away ha. Hoy, Husky. Ikaw, Oreo. Dito ka sa bahay ha. Bantayan yung tindahan dyan. Ikaw naman, Husky, asan ka na? Sos, nakakain na kasi. Ayan na. Gumala na naman. Ikaw, Oreo, dito ka lang ha. Sige, aalis na ako. Maghanap buhay muna ako ha.